Tatang dito sa malapit sa McDo. Binilang ko ng pagkain. Pakita mo, Tatang. Pakita mo yung binili ko. Ayan. Ayan. Sabi mo, salamat, Tatang. Salamat sa mga suporta.
Salamat sa mga sumasuporta
Oo, salamat sa mga nagsuporta sa channel na ni...
sa Kalanay.
Oo. Sa mga pagkain na binibili ko lagi sa iyo, ha.
Salamat sa mga
Sa pera. Pasalamat ka sa mga tao, Tatang.
mga
Oo. Sana ang lakad mo niyan, Tatang. Kay
Doon ako matutulog sa tagpuan natin.
ah, doon sa ano, sa
O, mala, malapit yata sa Capiz.
oh.
Saka
Kaya Tata, anong, anong ginastos mo doon sa ano, binigay kong pera? Di ba binigyan kita ng pera ka anong kahapon?
kumain ako sa Jollibee.
Ano isang araw pala?
Kumain ako sa Jollibee.
Ah, kumain ka sa Jollibee? Akala ko'y bawal pumasok ka doon mag-isa.
Ay, mga opisyalis din.
Ah. So, kainin mo na yan, Tatang. Kainin mo na. Bigyan mo muna ng wipe. I-wipe mo yung kamay. May wipe tayo dyan, ah. Tatang, mag-wipe ka. Ay, ka, punas ka muna ang kamay mo. Napuwing ako, ah. Sakit. Hangin kaya. Oo, oh, makikita si Chucha. Burger ang gusto niyan.
Wala naman dyan sa McDonald's.
May kanin dyan. Kainin mo yan, Tata. Masarap yan. Kainin mo yan. Dati yan ay ano, masungit sa atin. Ngayon ang bait na yun. Mayroong, siguro eh, naisip niya, hindi naman tayo masama na tao. Nabuksan yung drink kay Tatang mo. Kasi hindi <laughs> marunong si Tatang.
Tatang, saan ka magpapasko?
Ay, sa pumadaw.
Malapit ng Pasko.
Ah,
Abila kita ng damit bago magpasko ha. Tayo maga mapunta dito. Maligo ka tatang, sa baga pwede maligo dito. Kain-kain lang. Sa inyong lugar baga naga-celebrate din ng Pasko tatang? Naga Ah, ay hindi ka naman makauwi doon ay.
ah, sa pumadaw, layo. Pero mga sixty-two.
Ah, eh paano ka makauwi doon? Nilagay ko yung video mo sa ano, sa sa YouTube.
Pag yung pag
Eh wala naman nag-message sa akin. Hindi kayo na inatanong kung nasaan ka. Wala.
YouTube,
Wala. Baka yung pamilya mo'y wala mga cellphone yun. Nasa bundok.
yung cellphone ko, nasa ko yun.
Ah, nasaan sila? Nakatira sa bayan o uh, bundok?
Ah, manok, sa manok ko.
Ah. Baka wala yung ano.
Ah, derby.
Yung ano naman ito eh, na, ano, wipe mo yung kamay mo, oh, naka, ano ako, nag-vlog. Napasama yung pagpa-vlog tuloy. Ikaw, ah, uh, ma-edit ko. Kainin mo, tatang. Ayan, kaninong hawak yung alak kanina? Nagpiko?
Thirty-one lang yun.
Ha?
Thirty-one.
Ah, thirty-one lang baga. <laughs>
Thirty-one dollar.
Ano? Paborito niyang rito mong shirt yan ay. Saan baka mayroon pang mga tinda dito? Saan?
Kami,
Doon na. Pag nakita na lang namin uli ikaw. Abilang kita ng ano, pagkain uli.
at
Wala ka ba matuluyan man lang dito? Wala kang kaibigan?
no, sa kabila eh.
Oo.
So,
Ayo, inatambayan mo doon sa gilid. Kilala mo yun? Ay, ba't?
Ligat.
Guys, oh, binigyan ko si tata ng pera. Oh, yan.
Na,
Sabi kay ano, pambili na yan ng ano, tubig o kapagkain. Hala, tata, huwag mapag-inom yan ha. Tatang, huwag ka makainom ng alak. Wala, tatang. Kami ay aalis na muna. Yung anak ko ano ay, pa, ay, siguro hindi na namin maabutan at nasa school na. Hala, sige tatang, ingat ka lagi ha. Magbabay ka muna sa mga tao. Sige, bye-bye. O, hala. O, sige, bye-bye.
Guys, oh, binigyan ko si tata ng pera. Oh, yan.
Ha?
Sabi kay ano, pambili na yan ng ano, tubig o papagkain. Hala, tata, huwag mapag-inom yan ha. Tatang, huwag kang makainom ng alak. Wala, tatang. Kami ay aalis na muna. Yung anak ko ano ay, pa, ay, siguro hindi na namin maabutan at nasa school na. Hala, sige tatang, ingat ka lagi ha. Magbabay ka muna sa mga tao. Sige, bye-bye. O, hala. O, sige, bye-bye. Si ate, nakita namin naglalakad. Sabi niya, nawawala daw siya. Yung anak niya, kung uh, makita mo itong si nanay niyo, nakita niya na, nakita namin naglalakad siya sa ulanan. Naawa ako, binilhan ko siya ng damit. Tapos, binigyan ko siya ng pera, binilhan ko siya ng pagkain dito sa McDo. So guys, kung gusto niyong ano, makausap siya, pumunta ka lang dito sa aking channel, i-message mo ako. Andito si si nanay niyo sa ano sa Gumaca. So naawa lang po ako sa kanya. Hanapin niyo si nanay niyo kung wala siya, wala din tayo dito sa mundo. Ano? Be grateful kayo sa magulang niyo. Sabihin po ninyo, nasaan na ka na yung anak mo? Ano, tawagin mo, mag, makipag-usap ka, makikita ka dito sa video nila. Sabihin mo, ilang araw ka na ng ano, hindi makauwi. Kasi, dalawang araw na. So, sabihin mo, hindi mo alam kung pa, pa ano, kung paano pa uwi. Ayun, puntahan ka na lamang dito sa Gumaca. Ha? Ano, ano? Gumaca. Gumaca, Quezon. Oo. So, saan mo gustong bumalik? Saan lugar?
At Quezon City Province.
Quezon City Province. Quezon City.
Quezon City Province.
Saan yun?
Quezon City Province. Sa ano yan?
Laet.
Saan yun, ma?
Laet, wala akin.
Hindi na, eh, ikaw daw ay galit sa kanya para ito sa anak, ano? Baka daw ikaw galit sa kanya, si nanay nyo, na lakad-lakad, ay hindi na niya alam kung saan siya babalik. Andito siya sa Gumaca, Quezon. So kung gusto ninyo na makita siya dito mismo sa Gumaca, ay ako ang kontakin ninyo. Pero sana makita uli natin si nanay nyo kasi palagi naman kami dito sa Gumaca, i-message mo na lang ako sa ano sa channel ko ha. So nag-aalala nag-aalala lang ako sa nanay nyo kasi mahirap na ang buhay sa lansangan at baka siya mapaano. So paki-message na lang sa ano sa mga anak ano, kung sa relatives, kung kilala niyo po ito, siya ay Kawawa naman. Kanina po ay naglalakad siya sa ano sa ulanan. Ayun. Basta andito lang po ako. Pag nakita ko yan naman sa dito sa Gumaca, bibilihan ko siya ng damit uli o pagkain niya. Hanggat hindi pa ninyo nakukuha siya dito sa Gumaca. Gusto mo magsalita sa anak mo? Magsalita ka. Makikita ka nila.
Ayan.
Oo, makikita ka nila dito. Magsalita ka.
Oo, kasi may cellphone din po kami.
Oo, ma- magsalita ka.
Ayan. Sana makita kita kasi namimiss ko na si Raydan. Hmm.
Sabi mo, hindi mo alam kung saan ka pauwi.
Naliligaw na ako.
Oo. Hala. At sana naman ay ano, ma... Puntahan ninyo si nanay niyo dito sa Gumaca, ano. Oh, hala, mag, magsibabay ka na. Sibabay. Mm-hmm. Hala, pakainin muna namin si nanay mo, ha. O, pata- ubusin mo na muna. Nana. O, kain ka muna.
Pagkain.
Kain ka muna, ha. I-upload ko ito mamaya, ha. Para makita.